Ako'y pa sa bayan, ako muna yung mamamaraka. Ay, kala namin ay madaling sumakay din sa malaking pook. Wala naman hindi. Kanina pa kami din. Ari una't huli, ayoko na din sumakay. Binabawi ko na yung sinabi ko kanina. Babawiin ko na. Sasakay ako uli din.
70 lahat.
Dagdag. Kaginaw naman eh.
34 pala. Dapat tayo.
Kaginaw. Ako'y nababaguhan, ako'y sanay sa jeep. Kaginaw din eh. Kasarap. Ano bang pangalan ng ganaring kalapit naman ang aming kuwan. Kami na sumakay na. Mangyan eh. Kata na. Kaya nga, kaginaw. Kaya go. Ay, tama. Eh, iba na ngayon. Mamamaraka lang, nag-aircon pa. Eh, sura na naman. At gawa ng ano. Gustong gusto ko nang umuwi at ako'y kain-kain na. Ay kami namin nabili sa tulay at kami naipit. Kakaiyamot ay gaan jeep. Ayaw.
Abot naman ang kanya.
Hindi makaahon. Puno ng kahoy. Ayun oh. Kay taga.
Paano ang toolbox about?
Ano, hindi makaahon. Ay, paano, ari? Kailan pa tayo din eh? Paano yan? Ano yun? Ano di tayo mamaya pa? Ano, ako'y kain-kain Gusto ko nang kumain.
Bali mo kanina pala sa hingin na tayo.
Doon ko nga.
Dapat hindi na namin pinauna eh. Pinauna pa naman namin. Ay, paano pa kami?
Baka kasi kami patakan.
Di ko na tuloy na video yung paggigisa.
Wow, nakita ko to.
Dahil tinatamad ako. Yung wala na. Naisip ko lang gumawang lomi at nagbibideo ako sa pangsamantala. Jara! Ayan o, nagbibideo ako. <laughs> Hay, may dumating.
Lomi nga lang ang kinaya ko. Kaysa naman, ay ako'y ibig na ibig na din eh. Mga 100 taon na ang nakalipas. Ako'y ibig na ibig na.
Bumili ka nito?
Kaingay naman ang English. Maingay na. Ah, dini ka na muna. Ayan. Diyan ka muna. Lagyan natin ng kasaba. Kahit di pa masyadong, ano, kasi gutom na ako. Patay gutom na ako. Hindi ko na kailangan yung magandang quality ng video. Basta ang kailangan, maluto na ito. Dahil patay gutom na ako. Oh, patay gutom na ako eh. Prito muna tayo ng kikiams. Wala tayong ibang pangrekado, kikiam lang. Nainip na ang aking first customer. Hindi pa tapos ang ating rekado. Yan, nauna na. Kakain na muna kami. Huwag kayong istorbo. Kulot, kasama si Kulot. Bye, Papa Red. Bye.